Sa kaakit-akit na kanayunan ng Ceredigion sa kanlurang Wales, kung saan ang hangin ay laging sariwa, ang damo ay palaging lantian, at ang mga bundok ay tila tanod ng kalikasan, lumaki si Elon sa isang maliit na nayon na tinatawag na Gwynfa. Isang lugar na may isang pub, isang post office, isang tindahan, at isang komunidad na mas tahimik pa sa huni ng mga ibon sa hapon. Isang araw, habang nakahiga siya sa kama, tinawag siya ng ina mula sa ibaba. "Elon, pwede mo bang dalhin tong biskwit sa bahay ni Lola mo sa Bryncrose?" Napairap siya, hindi tanong ang pagkakabigkas, utos. Inabot niya ang lata ng shortbread biscuit sa mesa. Ayaw niya sa mga ito. Tuyo, walang lasa, pero paborito ng lola niya. Lumabas siya ng bahay, tinapakan ang graba, binuksan ang gate, at naglakad papunta sa Bryncrose, isang 10 minutong lakad mula sa Gwynfa. Isang daan na ilang ulit na niyang dinaanan, pamilyar hanggang sa bawat punot bakod. Habang naglalakad siya, napansin niyang parang mabagal ang oras. 15 minutes na, pero hindi pa rin niya natatanaw ang bahay ng lola niya. Tiningnan niya ang telepono, nag-flick ng kanta, pero biglang namatay ang signal. Nawala ang musika. Nagpatuloy siya sa paglalakad, at sa isang liko, huminto siya. Ha! Sa harap niya, ang Gwynfa. Pero hindi niya inikot ang daan. Diretso lang ang nilakad niya. Pabalik. Imposible to, bulong niya. Naglakad siya pabalik, papuntang Bryncrose muli. Nang lampasan niya ang parehong patlang ni Mr. Jenkins, pareho pa rin ang mga tupa. Ang lumang oak tree, nasa kabila na ngayon ng daan. Dati hindi ganon. Kumabog ang dibdib niya. Pati ang mga ibon sa hedgerow, parang pareho pa rin ng galaw. Nagtagal siya sa paglalakad. Tiningnan ang oras. Alas 6:15, pero parang matagal na siyang nasa daan. Paulit-ulit niyang binabanggit ang oras. 6:15, 6:15, pero ilang minuto na ang lumipas, hindi gumagalaw ang oras. Para bang sinasadya. Nang sa wakas ay makikita na niya dapat ang Bryncrose, isang liko lang, biglang. Gwynfa ulit. Sa ikatlong balik niya, nagdesisyong subuking bumalik sa bahay. Pero pagdating niya, nakalock ang pinto. Madilim sa loob. Wala ang kotse ng nanay niya. Walang tao. Tumingin siya sa lata ng shortbread. Sa kabila ng lahat ng pagbabago, ito lang ang pareho pa rin. Yung tartan na lalaking nakabagpipe. Parehong-pareho. Nagpatuloy siya sa loop, umaasang makakalabas. Pero habang nauulit ang paglalakad, ang mundo ay unti-unting nabubulok. Ang hardin ng mga bahay sa Gwynfa, unti-unting naging ligaw. Ang dating matingkad na kulay ng mga pader, naging kulay abo.
Ang mga kotse, natakpan ng alikabok. Ang patlang ni Mr. Jenkins, wala ng tupa. Putik na lang at patay na damo. Ang sign para sa Bryn Cross, parati pa rin nandoon. Pero habang papalapit siya, parang mas malayo ito ng mas malayo. Sa ikalimang ulit, napansin niyang ang exit sign ng village ay naiba. Wala na ito sa dating lugar. Tiningnan niya ang paligid. Sa malayo, may bahay. Isang lumang farmhouse na parang hindi niya pa nakikita dati. Tumayo ito sa burol, kahoy ang pagkakagawa, sirang mga bintana, at parang may sariling presensya. Napalunok siya. Ang hangin ay hindi na presko. Malamig, basa. Ang init ng tagsibol ay napalitan ng ambon at ulap. Inikot niya muli ang liko, at bumungad uli ang gwinfa. Pero mas malala, ang puno ng oak ay bumagsak na. Nakatagilid sa gitna ng daan, sagabal. Tinangka niyang akyatin ito, nadulas, nasugatan ang braso, dumidilim ang langit, ang shortbread sa lata, tila mas mabigat. Para bang may laman na iba pa. Di na niya binuksan, inilapag niya ito sa damo. Pinagmasdan, panaginip lang to, bulong niya. Paulit-ulit, pero hindi siya nagigising. Nang subukan niyang muling umalis, ang gwinfa ay muling bumungad. Ngayon, parang may anino ng sarili niyang bahay. Pero luma na, ang mga bintana ay sarado. May kalmo ang pinto, wala na ang kulay nito. Isang ghost town. Muling nadaanan ang sign ng Bryn Cross, pero ngayon may nakasulat na bago sa ilalim ng karatula. Isang mensaheng kinayod gamit ang kutsilyo o pako. Walang labasan. Hindi para sa iyo. Napaatras si Ilan. Nagsimulang tumulo ang luha. Hawak ang kanyang ulo, umupo sa damuhan. Ang hangin ay umihip muli, pero may kasama na ngayong bulong. Hindi maintindihan ang mga salita, pero malinaw ang tono, galit, naninisi. Tumayo si Ilan. Hinarap ang landas. Kung paulit-ulit lang naman to, malalaman ko kung saan siya nababali, wika niya sa sarili. Sinimulan niyang tahakin ang gilid ng kalsada, papasok sa gubat, sa halip na sa mismong daan. Tumagos siya sa damuhan, tinahak ang likod ng mga palumpong, sa direksyon ng lumang farmhouse. Paglapit niya, narinig niya ang isang pamilyar na boses mula sa loob. "Ilan," tinig ng kanyang ina. "Ma," sigaw niya. Takbo siya sa pintuan. Ngunit paghawak niya sa knob, nagbukas ito sa sarili. Isang malamig na dilim ang bumungad sa kanya. Walang ilaw, walang apoy, walang kahit anong tunog kundi ang kanyang hininga. Sa gitna ng dilim, isang hugis ang bumalot sa kanya. Para bang anino, mabilis, mahigpit, sumigaw si Ilan. At pagkatapos, tahimik. Sa huling pagkakataon, bumukas ang pinto ng farmhouse. Walang laman sa loob, maliban sa isang lata ng shortbread biscuit, nakalagay sa mesa. Ang takip nito, bukas na.